Kita mo gaya, nagpuputukan pa. Yan ang sizzling na sinasabi. Ya giliw. Nakabili baga ako ng pusit na ari, ah. Yan, ang mga antena na yan. 1.5 kilo, 100 piso lang. Naman ang ating green peas ba? Tawag dito. Oil of your choice. Choice is pork oil. Bawang. Sibuyas. Gulay. Orange, baka naman. Paminta. Konting betsin. Mamacita. Baka naman. Squid. Little bit of sugar. Cornstarch. Oh, pusit. Oh, kita niyo po yung margarine niya. The best na. Margarine pa lang yan. Oh, another kuya naman po yan. Bagayang, ay kuluang-kulo niya.
Preview.
Ya giliw. Nakabili baga ako ng pusit na aray, ah. Ay, sa mura, sa Squid. Baka naman. <laughs> Cornstarch. Lagyan natin tubig, pampalapot. Sarap sana nito kung may sili verde, kaso naubusan ako eh.
A little bit of sugar. Luto na siya. Lagay lang natin itong cornstarch. Oh, sarap. Lapot eh. Oh, giliw, kita nyo ba yan? Ah, ay, luto na yan. Wari ko'y luto na nga yan. Oh, kita mo ga? Ah. Ko po, ay tamisin na yan diyan sa ating, anong yan? Oh, pusit. Ay, sisisling natin yan. Ko po, ito na po, giliw, ito na. Kaya na nating apoy. Lagyan ng apoy. Oil of your choice, and my choice is pork oil. Kita nyo ba kayong giliw? Tamisan yun. Ba gayan? Ay kukuluan-kuluan yan. Kita nyo ba? Ay talaga namang tamisan ito. Yan ang tinatawag na sizzling pusit. Oh, ha? Ay, yeah, serve ko na ito, giliw. Ay tamisan ito. Oh, ito na. Bah, masarap din nga ang pinandadali din eh. Oh, yan na po, giliw. Oh. Tamis, giliw. May second batch ako. May na-request, lagyan ko daw itlog. Talaga naman. Bakit hindi, di ba ga? May nakita ko dito margarine. Pwede rin yan. Kulang margarine sa ref. Oh, lagyan natin. Oh, kita nyo ba yung margarine niya? Yan. Oh, tusok na lang ng margarine.
Ay, the best na. Margarine pa lang yan. Wala pang iba. Talaga naman. Lagay na natin itong mixture. Kita nyo ba ito? Yan na! Woo! Another po yan naman po yan, giliw! Lagyan o request na ng itlog. Lalagyan natin ang request na itlog. Oh, kita nyo ba kaya ang giliw? Kita mo kaya, nagpuputukan pa. Yan ang sizzling na sinasabi.